So yun mga kaparak, no, welcome back to my channel. So mga kaparak ngayon, magang-maga, nagising tayo ng alas otso ng umaga. Check natin tong loop natin. At may mga may good news ako at may bad news din ako sa inyo mga kaparak. Kaya kung gusto nyo ako samahan, let's go, let's go, let's go. At ayan na nga mga kaparak, no, yung good news ko sa inyo is pagpanig ko dito, nandito na si, ayan mga kaparak, kumakain na. Si Tingap, no, nasa loob na ng loop natin. Ayan si Tingap, ito, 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 ito. Yan, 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 kumakain na yan. Kasi ayun si Uno. Ito si Taiwan. Ito si Damulag. Ayun si Black Check. So yun mga kaparak, yun yung good news ko sa inyo. Pero ang bad news ngayon mga kaparak is yung si Red Check natin na pangmalakasan is wala pa rin siya hanggang ngayon, no. So medyo hindi ko alam kung ano nangyari. Pero maghintay pa rin tayo sa kanya, no mga kaparak. Never naman tayong susuko sa mga ibon natin kasi yun nga, panshare tayo mga kalapatid. So talagang mga kalapati natin nangyayari talaga yan, no? Hindi natin maiiwasan yan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pero mamaya, samahan nyo ulit ako, may loading na naman mamaya. Ang pagkakaalam ko is sa Pagbilao naman sila itotos nga mamayang gabi, ah, bukas ng umaga, no? So mamaya maglo-load na naman tayo. Kaya kung gusto nyo ako samahan mamaya, papakita ko sa inyo na naman, maglo-load, ilo-load na naman natin silang lima, no? Yun lang muna mga kaparak, ha.
Fifteen minutes later.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Mga kasama ng baka. Sa Kasama sila doon sa marami doon. Jel, ayos mo yun. Teka lang! Ayos mo yun. Practice na smash maambon. Yung mga young bird natin napasama doon. Yung young bird. Ano yan? Talikod mo. Tingap yun ah. Kaya mo yan si Idol, huwag bugawin. Ah. Dilim.
Iniba yung lipad nila, no? Nabatak. Tatapos ng karera tong mga to. Papang! Na, nangangalay na ako mga kaparak, no? Mamaya na lang, pagbalik nila.
Much, much, much later.
So yun mga kaparak, no? Welcome back to my channel. So mga kaparak, no? May good news tayo mga kaparak. Pero ngayon mga kaparak is loading time na naman, pa-release nila ng Pagbilao. So maglo-load ulit tayo, kaya kung gusto nyo ako samahan, let's go, let's go, let's go. At yun na nga mga kaparak, no? Eto na si Red Check, no? Fresh na fresh ngayong hapon lang umuwi bago tayo magloading. Ayaw yata magpaiwan, gusto sumama sa loading. So ayan na siya mga kaparak, no? Check ko lang muna siya mga kaparak kung okay yung ano niya. Pag hindi okay yung mga pakpak niya is hindi na natin siya sasama kasi nga inabot siya ng ilang, dalawa, isang araw siya mahigit. Isang araw. Tingnan natin mga kaparak, no?
So, ayan.
Ah, ano nangyari sa'yo? So yun mga kaparak, no? Tingnan niyo yung pakpak niya, no? Ayan.
Sira-sira.
Ayan, kaya siya nahirapan. So ngayon mga kaparak, nakapagdesisyon na ako, hindi ko muna siya isasama sa loading mga kaparak, no?
I am the one, the way your son don't need a
Pahinga na muna natin siya. Next season ka na, boy. Bali ang, kasi may inakay ito mga kaparak, no? Ayan yung inakay nyo. Ayan. So next season na lang muna siya. Alagaan na lang natin siya. Nahirapan eh. Recording na ba? Oh. Yun, recording na pala. So yun mga kaparak, no? Ito na yung ano natin, training box. Kakarga na natin sila. Ang oras ngayon mga kaparak is, kiwang, kita nyo ba? five twenty-six P M, no? So ilo-load na natin sila mga kaparak, no? Ah, pasok na tayo dito sa loob.
Okay. Pwesto muna natin to uling camera. Yun. Siyempre, unang-una, si Uno. Yan yung training box. Yan lang, yan lang.
Ginagawa mo.
Ayan. Uno. Yung first, first natin na dumating, siyempre, sa Taiwan. Yung medyo last na dumating sa atin, pero the same day din, si Damulag. Damulag. Pinalitan ko na to si Dagul. Si Dagul natin, mga busog na busog to mga kaparak, no? Nagpakain na tayo para sa hapon. Sino pa ba?
Eh ano? Asan yung pangalawa? <laughs> Nagtago.
Eto, yung umuwi kaninang umaga, no?
Sarado pakpak di oh.
Try natin siya. Sitting up. So yun mga kaparak, no? Tara na, tara na, para hindi tayo abunin, ha, abutin ng dilim. Okay lang, okay lang abutin ng dilim kami sa daan, pero at least na-load na namin sila sa truck, no? Let's go!
A little longer than a few minutes later.
Yan.
Nanakat mo.
A few minutes later.
So yun na nga mga kaparak, no? Yun muna for today's video. Ah, uh, bali bukas si Parak Liit yung mag-aabang kasi kailangan ko pumasok ng umaga. Tinawagan na ako ng boss ko. So si Parak na yung bahala mag-vlog. Kaya yun lang. Kung bago ka pa lang or napadaan o kung ano pa man, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos. Yun lang mga kaparak. Ingat, stay safe, God bless. Bye-bye!